Hello po, magandang hapon. Ayan, update po tayo dito sa project namin sa Lumina Homes. Isa po tong Angeli S F na corner lot na may sukat po na forty-two by fifty-six square meter po siya. Ayan, so nilipat po natin si Kuya Bo kasi uh, gate naman po ang gagawin. So dito po sa pinaka-exterior wall is uh, halos na finish na rin po. So sa mga nagtatanong po ng pinakapintura ni Lumina, uh, light beige po yan ng Rain or Shine. Ayan. So bali po dito sa second floor natin, unahin na natin dito sa dalawang kwarto. Uh, okay na po dito. Ayan na yung ating um, pintura ng kornisa. Ayan. Kung mapapansin nyo, medyo nag-light po yung ating pagka-brown. Kasi yung, yung una po kasi namin ginamit dito is caramel brown. Medyo darker siya. So, nag-isip po ako, nag-search ako sa Google na medyo light lang. So, ayun nga, nakita ko po sa online yung ating uh, cocoa chip. Cocoa chips po ata o cocoa chip ng Davies. So, ayan po ang pinampintura namin sa kornisa tsaka po sa baseboard. Ayan, ganda diba? So, na-share ko naman na po yan, pero mas, uh, mas pinili ko po kasi yung medyo light lang. Ayan, bagay na bagay. So, linis na lang po dito. Actually, tapos na po ito. Kitchen cabinet na lang po ang kulang. Kung mapapansin nyo, ayan, alikabok na lang, linis na lang. Uh, install na lang ng ibang mga accessories. Tapos yung ating hidden door na, na katabi po ng ating uh, T V console, okay na rin po ito. Ayan. So wala pa kaming nabiling hydraulic para po pag uh, isasara bukas po yung ating pinto dito sa kwarto. Bibilihan pa po namin yan. Ayan po. So okay na rin po yung kanilang cabinets dito. Built-in cabinets. Ayan po. Handle na lang ang kulang niyan. Yung ating toilet bowl, ikakabit na rin po yan once na okay na po ang lahat. So, temporary lang po muna yung nakakabit dyan. So, okay na rin naman po yung ating pocket style na sliding. Ayan po. So, accessories na lang din po ang kulang dyan, yung ating shower. Ayan o. So, halos kompleto na. So, dito naman po sa unit ni ma'am, hindi naman to minamadali. Pero since abroad sila, nakikita nila yung updates. So, yung ating bar counter, o oh, meron din po tayong fluted panels na nilagay dyan. Ayan po, diba? O, konti na lang, konting kembot na lang, kompleto na po siya halos. Sa nagtatanong kung ano po yung gamit ng pintura dito is Davies na bridal white. Tapos meron din po tayong study table. Ayan po yung ating drawers. So, okay na po ito. No need na po ito ng handle. Ayan. Dito na lang po sa ilalim ang hila niyan. Ayan po siya. So, close.
Diba? Okay na okay na. So sa amin, nagsishare lang po kami. Kung matarik po yung hagdanan, existing na po yan. So yan na po yan. Di na po natin siya binago. Basta po kami renovation lang. Uh, pinapaganda lang po namin yung mga vert type, turnover na unit sa mga subdivision. Ayan po. Ito po is full renovation po to na may additional. Ayan. So, ulitin ko lang po yung pintura po ni Lumina. Kung naghahanap po kayo, uh, light beige po yan ng Rain or Shine. So, ang ganda na, diba? Dito po sa labas, gate na lang po ang kulang dyan, tsaka yung grills. So, baka po bukas, maumpisa na rin po yung ating gate. Tapos, linis na lang. As usual, linis ang pinakahuling gagawin natin dyan. Dito nga po pala sa metal spandrel, wala pa akong naisip na ilaw. Pero tatanungin ko yung may-ari kung ano po yung prepared nila. Pero pin lights, okay na rin naman po yun. Pero syempre, tatanungin ko na lang po para sure. Meron din po tayong screen door dito. Ayan po, nakakabit na rin po yan. So, ini-estimate na po nila Kuya Bok tsaka ni Ray yung ating gagamiting materyales dito sa ating gate tsaka dito sa grills. So, halos konti na lang po yan. So, dito nga po pala, nasabi ko kay ma'am na ang estimation po ng kanyang uh, budget para po sa materials is six hundred fifty thousand. Pero I think lalagpas kami doon gawa ng meron po si ma'am mga additional. So, ayun guys, so tingnan nyo, uh, renovation namin na hindi pa po umabot ng one M yung pinaka uh, materials dito. Kung mapapansin nyo rin po yung front extension, yung second floor na pinturahan na rin po yan, na retouch. Naka metal spandrel din po tayo dyan. Ayan po, ang ganda na, diba? Meron tayong concealed gutter dyan, hindi nyo lang makikita kasi nga nakatago. Dito po sa exterior wall na may mga crack lines. So last time po sininsil to, tapos nilagyan po ng waterproofing. Ayan, tapos minasilyahan. Then ngayon po pinipinturahan naman siya. So sa amin, actually hindi na to kasama, pero syempre, kailangan din po namin tong i-concern gawa ng yung aming pintura doon sa loob is baka lumobo kasi nagkaroon ng leaks dito sa labas.